Good morning mga kajunk. Have a nice day mga kajunk. Ay mga kajunk, welcome to my channel. Ayan, samahan niyo ako mga kajunk at uh, mag-iikot na naman tayo sa mga suki natin. Ayan, naka-ready na naman yung ano natin. Tora-tora. <laughs> Ayan. Ayan. At uh, hihintay tayo ng mga ano natin, mga suki <laughs> natin. Kaya ikutan muna natin sila. Ayan, samahan niyo ako mga kajunk. Let's go. Mga kajunk, kukunin natin yung kalakal ni suki natin dito sa tindahan ng mga ano, ulam. <laughs> Ay! Oh, hello, hello. Hello.
Wala pa, wala pong bote sa looban.
Wala pa. Nung umikot ako sa'yo, eh, di, wala ka doon ah. Ah, may pasok ka. May pasok ka.
Pasok ako. Day off ko ngayon eh.
Ah, sige, pag sa sunod na linggo dyan ako. Sunod na linggo. Oh. Mga kajunk, punta natin itong suki na. At marami ng kalakal si Suki. Ayan. Dami na, isang sako na. Ayan. Kaya, kaya hugutin natin. Toyo, toyo. Oh, ayan.
Forty-dos.
Toro, toro, ayan. Dami lata. Sobrang dami ng lata. Ayan. Ayan. Dito tayo sa main road. Pupunta pa tayo doon sa kabila, mga kadyang. Ito muna. Ay, puno na siya. Ayan, dito tayo sa solid suki natin. Ayan, halaman naman siya. Ayan, halaman. Ayan, may ulam sa Ramadan. Magkano pansit? Ah, may palabok, may spaghetti, uh, taugi. Taugi na. Ah. Ayan, parang king.
Oh, ay, meron pa tira. Ay, yung green. Mga green. So, basura and green, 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 go away. Lata. Lata. Ah, may ten ka, may ten. Oh, may ten. Oh, kaway, kaway, kaway. Kaway, kaway na. <laughs> Ayan, ayan. Yo. Ito, bibi, hindi bibinta? Bibinta. Oh, bibinta pala. Kaya timbangin natin. Hindi lang, ha. Ayan, mga ka-junk. Puntahan natin yung suki natin dyan. Yan, si madam. Ang dami ka ng kalakal. Tagal, matagal na tayo <laughs> hinahantay nito. Alright, labas mo na mga ano, mga bote mo dyan. Oh, dami, mga one point five. Okay, okay, okay. Okay, okay. one point five.
Paano pag kinuha ko dito?
Yan yung mayroon pa tayo dyan. <laughs> Hindi tayo nakakapunta dito sa street na to. Marami, mayroon pa tayo mga suki dyan. Kahapon kasi hindi ako nag-ikot. Nag-ano muna ako, nag nagkarga muna ako ng mga kalakal ko kasi ipapadeliver ko eh. Kaya maraming buto siguro. <laughs> Mabilis makaipon. Dami na naman.
Ano, ilang kwan lang eh.
Uh, oo, kaya nga. Isa lang.
Ako galit ano yan.
Isang ng Wilkins.
Ilang piso yan?
Limang piso.
Ang dami-dami niyan kay ate lagi.
Hmm?
Nakalagay niya sa labas. <laughs> Tapon na lang.
Sino?
Wala na, natapon.
Sayang. Huwag mo ako, ako naman naikot.
Binibigay, kinukuha yun ng mga kabataan. Oo, nilalagay niya lang sa labas.
Ipunin nyo lang para ano, sayang eh. Oo.
Pag pumunta siya dito.
Oo, limang piso yan. Sayang, pag nakaipon ka ng sampu niya, may fifty ka na ka.
Mga buti nga nasa suka eh, plastic eh.
Oh, ayan oh, si madam. Oh, tinan mo, meron din isa oh.
Ay, apat pala.
Sulot.
Ano pa yun?
Lagay mo dyan. Ayan. Lagay mo, buboy na. Baba mo, buboy. Ayan.
Oh, yeah, may Wilkins pa. Oh, may ano, buti oh.
May Wilkins pa oh. Nagsulot. Oh. Ayan, antay natin yung suki natin at may bibinta siyang ano, T V. T V, T V. Ah, ano? Buboy! Okay na, be. Be, ano? Yan lang. Ito, ay. Ah, magaang lang to. Yan, magaang. Ayan. <laughs> Sampung piso lang to, be. Sampung piso. <laughs> Oo, oh, magaang. Oo. Ayan, ayan na. Titimbangin natin yan. Ayan, limang piso.
Kuya, may bak- ay, may karton pa dito. Pwede
Oo, ito, lim limang piso ang kuha ko nito, Wilkin.
Ay. Ano yun? Ano? Ah, oh, yun, pwede. Pwede.
Ang babayray pa niyan! Oh, apat.
Ayos ah. Inu inad talaga yung dalawa. Ayos ka. Matalino ka, boy. Talino mo, boy.
Okay, ah, sa inyo na yan.
Ah, sige, salamat. Ito na lang bilang ano. Ha? Bibigay mo na lahat?
Oh, yun.
Oh, sige, thank you very much, madam. Thank you very much. Oh, hinila na. Ano ba? Thank you. Oh. Yan, napakabait ni madam. At binigay sa atin yung kalakal. Yan. Doon na, umalis na. Yan. God bless, madam. Ay, mga kadyang. Ang dami na natin kagad nakuha. Ayan, marami tayong Wilkins. Ayan, absolute. Ito, sobra kalahati na yung karga natin. <laughs> Puro bote. Ayan, daming bote. Ayan, lapit na naman tayo. Lapit na naman tayo mapuno, mga kadyang. Yeah. <laughs> Punta tayo dito sa kabilang street. Eh. Dun sa dulo. Meron tayong mga suki dyan. Ayan, samahan niyo ako. Let's go. Ang dami ng plastic. Ito, hindi nakukuha ito. Hindi nakukuha ito sa motor. Oh, ang dami plastic, lata. Nandito tayo sa mga suki pa natin doon sa dulo. Meron pa doon. Ayan, let's go. Timbangin na natin. Ha? Mga bakal busing to. May kalan pa siya. Mga lata. Ayan, mga lata. Dami. Oh, si Tot, si Dogi. Sama ka na, Dogi.
Ay yung
<laughs> Ah. Ah. Ano? Ano to? Pico? Pico?
Kalabaw po yan.
Ah, kalabaw. Yung maasim yan. P, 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 pwede yan sa mahilig sa maasim.
Kuya pala.
Oho.
Ito ate, ate, ate din naman. Isang kilo.
Yung mga, yung mga, yung mga nagli, ng mga naglilihi, ano? Yung mga naglilihi.
Wala na. Sa asawa ko siyan pinitas.
Kano yan, te?
thirty-seven nine.
Ha?
thirty-seven. Okay na po.
Ay. Money pa, money pa.
Ano ba lang? Hindi ka pa nakapunta doon sa amin?
<laughs>
Nakapunta ka rin nung nakaraan?
Lagi ako pinapakuha ni tita ng isa dun.
Hindi pa ako nakaikot doon. Baka, baka bukas na siguro. Kasi dito kasi ang ruta ko. Papunta ako doon.
Ah, na yun.
Oo.
Ah.
Hintayin mo lang ako doon. Hintayin mo lang ako kasi pag ah, oo.
<laughs> Bili ako ng mangga dito eh.
Oh, Indian Mango.
Nay, baka may five ka na lang.
Wala talaga ako, ano?
Oh.
Wala.
twenty pesos ta.
Yat, may barya ka? Lilimahin.
Ah, yan pala yun.
Wow.
Morning.
Bibili rin ako eh.
Ay, yan. Dati nag-uwi naman eh.
Ito.
Oo, ngayon dyan, bukas balik na rin siya.
Ah, bukas na bumalik na agad.
Okay.
Nung twelve yun nagdating.
Kahit lima yat, wala.
Wait lang. Bili ako, thirty-seven daw ay walang dos. Wala akong dos.
Ay. Ito na pala, nagbigay si kuya ng siyete pala.
Hindi na kayo sa ano.
Kaya.
Sa ano pa rin, Jollibee ka pa rin. Ah, wala na.
Okay na. Okay na to, Bebente.
Okay na po.
Manibalang na no.
Hmm. Tapos na yung ano ko dito sa ano.
Lambot na yung iba eh.
Ayan.
Sampu yat.
Bili, bili, ano na kayo, bili na kayo Indian Mango.
Sampu kaya.
Ayan mga kadyang ko, fifteen na per per kalahati lang. thirty pesos ang kilo. <laughs>
Nag-vlog ka, kuya? Uy, kuya!
Takot.
Sabi ah.
Takot ka ba? Bakit ka natatakot? Mga plastic? Ay, akala ko yun ang bibigay ko. <laughs> Akala ko yun. Ito lang. Ayan, ayan, ano, ano, yung ano, yung wire. Yan, yan, yan. Yan. Ito, ah. Uh, plus. Ah, matagal na siguro ano na to, no?
Dapat.
Hmm. Okay. Namura lang kasi, madam. Yung ano lang kasi nakukuha dyan, yung tawag dito, yung board lang sa likod. Basura na rin kasi yung mga yan. Board lang kinukuha. Hanggang thirty lang ako dyan. Okay lang. Ayan, T V. Ayan, mga lata, carton, planggana. Ay, may mga basura pala to. May mga basura, basura. Ito. Basura na basura.
Ayun, bag na ako niya. May plastic pa dyan. Bakal. Yan, yan.
Hindi na makita may picture, ha?
Ay, may kalakaw din.
Uy, napakadami ng buti.
Maranggot ang
Ano ba yan? Motor.
Tama.
Motor lang.
Wala kang mga bote ng mantika. Ha?
Ha?
Oo.
Wala kang bote ng mantika.
Wala.
Oh, ito, ito, bakal lang ito, madam.
Lang.
Bakal.
Ha?
Pasok lang sa bakal yan. Pwede, bakal. Hmm.
Ha?
Bakal.
Sa tindahan, ang dami ko talagang kalakal doon.
Hmm.
Dami ko nga yun.
Hmm. Hmm.
Dito. Kailan ka balik ulit, kuya?
Next, next week.
Anong araw? Siyempre.
Hindi nga.
Wala, wala akong araw.
Wala siyang petsa.
Walang araw?
Walang araw ko.
Wala.
Walang, walang, walang tamang araw yan.
Sumusulpot na lang siya eh.
Walang tamang, ano, araw.
Sumusulpot na lang eh.
Musulpot na lang. Hmm.
Kasi nung pumunta yata sa dito lang ako. Nakita ko lang siya sa labasan pa uwi na.
Uh, kaya nga.
Sa, sa iba naman siya
Uh. <laughs>
Ah, sa iba naman yan?
nagpupunta. Oo. Hindi naman siya lagi dito.
Oo, kasi siyempre, ini-schedule natin yung mga suki natin.
Siyempre sa iba-iba naman.
Kailangan naka-schedule.
Balik ka next week, kay dalhin ko yung basura doon sa tindahan. Dami kong plastic. Yung plastic.
Sige, oh, sige. Oo.
Plastic ng ano, yung sa mantika.
Oh, yung one point five wala ka? Wala.
one point five na soft drinks. Konti lang.
Sige, sige.
Doon talaga, one point five yung sa mantika.
Um, oo.
Ang dami, doon sako na talaga yun.
Hmm.
Ay, naku, dalahin.
Dapat pinitupi mo.
Hindi na kasi nagamit.
Oh.
Hindi ko alam kung gumana pa o hindi.
Hmm. Hmm.
Gana, lima kilo. Yan lang one point five ko, konti lang.
Oh, sige. One, two, three. Ito, timbangin natin.
Dami kong ganito doon.
Ah.
Dalawang sako, dami ko nga yun para.
Hmm. Limang piso yan, bossing. Limang piso. Sagit lang muna, bossing. Ah, sagit lang.
Ay, limang piso, ganyan.
Ay.
Mahal din pala.
Oo, oh, oh, limang piso yan. Limang piso.
Ah, galing.
Oo. Oh. Uy, uy. Dami lata. So, ito, takip lang ang nakukuha. Wala na. Oh, wala ka na dyan. Oh, happy, happy. Ayan, napakaraming bote. Oh, napakaraming bote. Oh, ano yun lang. Saka may plastic.
Happy-happy na si Lia na marami daw bote.
Yan. <laughs> Oh, ano, boy? Uy! <laughs> Oh, si Dogi. <laughs> Ano, Dogi? Sama ka na? Oh, boy, oh, kaway ka, baby. Oh, kaway, oh. Oh. <laughs> Naiya. Ano yan, B? Ha, bote lang. Isang bote. Ayan, oy, may Wilkins. May pambili na naman ng biskwit. Ah, biskwit. Oh, Wilkins. Ayan, dami. Dami. Uy, lata. Napakadaming lata. Oh, ano tabi? Ay, lalagyan. Oh, ayan. <laughs> Ah, ayan, ito lang. Ayan. Oh, dyan. Dami nating. Ayan, dito muna, dito muna. Baba mo. Yan, yan, yan. <laughs> Ito. Yan.
Si Kuya Vlogger.
Uh, oo. <laughs>
Laki na na kinikita ni Kuya.
Wala naman.
Ha?
Tama lang. <laughs>
Kaya nakakapag ano ka na?
Wala pa naman akong sahod. Wala pa. Nag-ano lang, antay lang muna tayo, siyempre. Siyempre, kailangan mo muna ma ma mapunuan yung requirements. <laughs> May mga requirements kasi. Ayan.
Dami ko niyang oo, pinapunta ko ng ang asawa ko yan.
Okay. Oo. Oo. <laughs>
Naghihingi kasi minsan.
Hmm.
Nakakalimutan ko na, oo nga pala kasama sa ano.
Oo. Piso yun, ano, mga sa Coke, Royal, Sprite. Yan.
Ano ko, ano kung ano pa yung iba.
Ayan, ano, piso yan sa akin. Wag lang yung mga sa Pepsi kasi hindi kinukuha ng piso yun.
Ay, yung Pepsi na one point five.
Oh, ah, yung mga Pepsi na one point five.
Ay, wala naman ako ganun. Puro Coke sa akin.
Oh, mga ano lang sa akin ang kinukuha ko mga sa Coke lang, mga Sprite, Royal, yan.
Yung si Andy, meron pa yung tambak doon, no?
Hmm, ano lang kasi. twenty. Sige bossing. Oh. Yan, twenty-eight. Wala na. Ayan, twenty-eight ito. twenty-eight. Yan. Hmm. Ang daming Wilkins si Bossing. Yan, Wilkins. Ito, maraming tayong bote. Yan, bote. Ito pa. <laughs> Tayo pa mga Wilkins. Ang daming bulaklak ng ano. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng mangga. Ang daming bulaklak. Mataba yung alimasag. <laughs> Bulaklak. Ang ganda. Ano kasi? Bali, um, fourteen. fourteen lahat, bossing. Pahinga ako ng ano, ng straw mo. Baka may straw ka dyan. Oo. Bali, ano to, uh, six seventy lahat yung ano mo, Wilkins. Dami Wilkins. Ayan, diba? Ayan, mga kadyang, pauwi na tayo. At punong-puno na tayo. Ayan. Napakadami natin Wilkins. Ayan, tayo mga, mga, mga bakal. Ayan, bike. Meron tayo mga ano dyan. Ayan, mga timba. Ito, may T V tayo. Ayan, mga karton. Ayan, mga lata. Ayan, napakadami natin mga bote dyan. Mga lata, plastic. Ayan, mga kadyang. Ano na tayo? Okay na tayo mga kadyang. Ayan, bye-bye na.
Thank you for watching mga kadyang.
God bless.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.